Natatandaan mo pa ba itong parke? Dito tayo unang nagkakilala.
Paano ko makakalimutan ang taguan natin, saksi sa lahat ng ating mga pangarap at pangako.
So, hit that subscribe button and join the Ed'Ox DC family.
Joaquin, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Matagal ko na itong iniisip, pero ngayon ko lang nagkaroon ng lakas ng loob.
Ano yon, Clara? Alam mo namang pwede mo akong kausapin tungkol sa kahit ano.
Mahal kita, Joaquin. Pero alam ko mas magiging masaya ka kasama siya, kaya pinapalaya kita.
Clara, hindi ko alam ang sasabihin. Pero salamat sa lahat, hindi kita makakalimutan.
Paalam, Joaquin. Sana'y maging masaya ka.
Kailangan mo nang tanggapin, Ella.
Masaya siya, Ralph. Yun naman ang mahalaga.
Kahit hindi ikaw ang kasama niya.
Siyempre gusto ko sana ko yun, Ralph. Pero hindi eh, si Mia.
Alam kong mahirap, pero kailangan mong mag-move on.
Paano, Ralph? Paano ko magagawa yun?
Nandito ako para sa'yo, Ella. Hindi kita iiwan.
Salamat, Ralph. Kailangan ko lang ng oras.
Naintindihan ko. Basta, nandito lang ako.
Salamat, Ralph. Ang ganda, Joaquin.
Para sa'yo.
Pinapanood niya lang sila, tahimik na saksi sa kanilang pag-iibigan. Ang kanyang nararamdaman, parang isang malungkot na kanta na nakakulong sa puso niya. Sa bawat alaala, naroon ang sakit ng pag-ibig na hindi maipahayag. Isinusulat niya ang lahat ng kanyang nararamdaman, ngunit walang makakaalam. Sa ilalim ng buwan, umaasa siyang maririnig ang kanyang mga hinaing. Ngunit sa bawat patak ng ulan, naroon ang kanyang mga luha. Ang dagat ang kanyang saksi sa mga pangarap na hindi matutupad. At sa kanyang pag-iisa, natutunan niyang tanggapin ang katotohanan na ang tunay na pag-ibig minsan ay hindi nasusuklian. Alam kong masakit, pero kailangan kong magparaya. Para sa'yo, para sa kanya. Ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa pag-angkin. Minsan ito'y tungkol sa pagpapalaya. Sa bawat hakbang palayo, dala ko ang mga alaala natin. Hindi kita malilimutan.
Sana balang araw maintindihan mo kung bakit ko ito ginawa. Mahal kita, paalam! No spoken lines. Ella is expressing herself through music. She pours her heart into every note, finding solace in the melodies. The piano's gentle chords blend with her soft singing, creating a symphony of healing. As she writes new lyrics, her pain transforms into art. The guitar's strings resonate with her journey, and in the studio, she captures the essence of her emotions. With each violin stroke, she smiles, embracing the music of moving on. Sumikat ang araw, kulay ng pag-asa ang langit. Nakatayo si Ella sa balkonahe, simoy ng hangin dala ang amoy ng bagong simula. Nagma-move on na siya, dala pa rin ang pagmamahal niya kay Joaquin sa isang espesyal na bahagi ng puso niya. Pero hindi na ito ang magdidikta ng buhay niya. Marami pang naghihintay at si Ella, mas matatag at mas marunong na ngayon, handa nang harapin ang buhay. Sa kanyang paglakbay, nagdesisyon si Ella na maglakbay at tuklasin ang mundo. Sa bawat hakbang, dala niya ang mga aral ng nakaraan. Sa bawat paglipad, dala niya ang pag-asa ng kinabukasan. Sa bawat bagong lugar, natututo siya ng mga bagong bagay. Ang bawat karanasan ay nagiging bahagi ng kanyang bagong simula. Sa bawat bagong kaibigan, natututo siyang magtiwala muli. Sa bawat bagong pagkain, natutuklasan niya ang sarap ng buhay. Sa bawat pagsubok, natututo siyang maging mas matatag. Sa bawat sandali ng katahimikan, natutuklasan niya ang kapayapaan sa kanyang puso. Sa bawat pagsusulat, natututo siyang magpatawad at magpasalamat. Sa bawat paglubog ng araw, natututo siyang magpasalamat sa bawat araw na lumilipas. Sa bawat gabi, natututo siyang mangarap muli. Sa bawat umaga, natututo siyang magsimula muli. At sa bawat ngiti, natututo siyang maging masaya muli. Si Ella, handa na sa kanyang bagong paglalakbay. Handa na siyang harapin ang bukas, dala ang mga aral ng kahapon. At sa bawat hakbang, dala niya ang pag-asa at pagmamahal. Si Ella, handa na sa kanyang bagong simula. At sa kanyang puso, alam niyang kaya niyang harapin ang lahat. Si Ella, mas matatag, mas malakas, at mas handa na ngayon. Handa na siyang yakapin ang buhay at ang lahat ng pagkakataon. Si Ella, handa na sa kanyang bagong umaga.
Stay tuned, stay lovely, and remember, love is in the air on Ed'Ox DC.
If you found this video helpful, don't forget to like, subscribe, and leave a comment or suggest a topic for our next episode. Catch you later.